O, umay kayo kakabsat, mangan tayon. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Luto na ang ating inabraw na mushroom with dahon ng ampalaya. Gimasen George. Mangan, mangan kakabsat. Naspak manen, George. Pero pray muna tayo kakabsat bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Ay na po, Diyos ko po, Rode. Gimasen, George. Ang sarap nung pait niya. Konti lang yung pait niya. Yan. Hindi na kayo kakabsat, kain na tayo. Unang subo para sa inyo. Yan, shoutout kay Similap or Similap. Shoutout kaniam, kabsat. Sili. Upo niya. Lumaban. Oh, urag kaling itan.
Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat.